Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Shaif Soyo. Sabi niya, "Salam Ustad, paano po yung nagwo-work araw-araw tapos Salatul Fajr lang po ang napagsasalahan? Tapos dumating ang oras ng Duhur, Asar, Maghrib." Subhanallah, ibig sabihin hindi siya nakakapagsala ng mga sala. Napakalaking kasalanan po yan, kapatid Saif, at sa iba pa na katulad ng kalagayan niyo po. Hindi po pwede na isang sala lang po ang sasalahan natin. Kasi unang-unang itatanong sa atin sa kabilang buhay ang sala po. Kaya nga sa araw ng paghukom, sabi ng Allah sa Quran, "Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin." Sabi, tatanungin sila, ba't kayo napunta sa impyerno? Bakit kayo nahulog sa impyerno? Sabi nila, "Lam naku minal musallin." Hindi kami napabilang sa mga taong nagsasagawa ng sala. At ang unang itatanong sa atin ang sala po sa kabilang buhay. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyamati as-salah, fa in saluhat saluha sairu amalihi, wa in fasadat fasada sairu amalihi." Ang unang-unang itatanong na checkpoint sa atin sa kabilang buhay ang sala. Kapag pagka nakumpleto mo yung sala, natanggap yung mga sala mo, tanggap din lahat ng mga mabubuting gawa mo. Pag wala kang sala, di sira lahat yung gawa mo. Kaya mga kapatid, bigyan po natin ng pagpapahalaga po yung sala. Yun ngang nagsasala na hindi pa po nakakapagsala sa oras nito, pinarurusahan. Paano pa kaya pag nag-iiwan ng sala? So napakalaking kasalanan po, kapatid, na mapabayaan po natin ang sala. Opo, napakalaking kasalanan. Kaya sa ganito pong kalagayan, gawan niyo po ng paraan na makapagsala po kayo sa takdang oras nito. Hindi po tanggap sa Islam na magiging exempted ka o hindi ka parurusahan kasi po dahil may trabaho ka. Opo. So, kausapin niyo po ang inyong mudir, ang inyong direktor, ang inyong boss na makapagsagawa po kayo ng sala sa takdang oras nito. Ilang minuto lang naman po yung sala na pwede natin sabihin 5 to 10 minutes, makapagsala na po kayo. Huwag niyo pong hayaan na dahil lang sa trabaho ay magkakasala tayo kasi napakalaking kasalanan po yan. Kung sakali naman na ang trabaho na yan ay magiging sanhi na ang masasalahan nyo lang po ay Fajr, ang maipapayo ko lang po sa inyo ay maghanap po ng ibang trabaho kung nagiging dahilan po ang trabaho na yan ay hindi po kayo nakakapagsala po sa oras nito. Huwag niyo pong ipagpalit ang inyong kabilang buhay po dahil lang po sa trabaho. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, "Man taraka shay'an lillah, awwadahu Allahu khairan minhu." Anumang bagay ang iniwanan mo para sa Allah, papalitan ito sa iyo ng Allah na mas mainam sa iniwanan mo. Kaya huwag po tayong mawalan ng pag-asa, huwag po tayong malungkot kung ang trabaho na yan ay iiwanan natin para sa Allah. Sino bang nagbibigay ng biyaya natin? Sino ba ang nagbibigay ng trabaho para sa atin kung tutuusin? Lahat yan ay sa kapahintulutan ng Allah. Kaya Iwanan natin ang isang bagay na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala at papalitan ito sa atin ng Allah ng mas mainam. Kaya naman kapatid, huwag niyo pong hayaan na Fajr lang po ang masasalahan ninyo. Kaya hanggat maaari, hanapan niyo po ng paraan na makausap niyo po ang inyong mudir, ang inyong boss, na makapagsala po kayo sa takdang oras at maisagawa niyo po yung sala ng kumpleto at huwag niyo pong hayaan na dahil sa trabaho ay hindi po kayo makapagsasala. So, sayang, trabaho, mapapalitan yan. Pera, mapapalitan. Pero yung sala, napakahirap pong bayaran yan. So yan lang po mga kapatid. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.